Ang nakaraan, nang umalis si Norte, naiwang kausap ni Belen at Mang Rufo si GuidoMortal. Hinimok nila itong umalis na sa San Isidro dahil baka lang raw ito mapahamak, pero tumanggi si GuidoMortal. Ganun man, lumabas na lamang siya ng bar. Samantala, nakuha na ni Norte sa mayor ng San Isidro ang pabuya at balak niya itong gawing puhunan sa sugal. Sinabihan siya ni Dabu na bawiin nila kay Pandak ang singsing na swerte daw sa sugal. Papunta na sila kay Pandak nang biglang umiwas si Norte sa madaraan ng tulay dahil sa isang babaeng sakay ng kabayo na kanilang makakasalubong. At ngayon, sa pagpapatuloy ng 11 kabanata ng ating sine-comic seryeng GuidoMortal. Nagtaka si Dabu sa pag-iwas ni Norte sa isang babaeng sakay ng kabayo na makakasalubong nila sa tulay. Sinagot lang ni Norte si Dabu na saka na raw niya malalaman ang sekreto ng kanyang pag-iwas. Habang naglalakbay, muli nilang napag-usapan ang singsing na swerte daw sa sugal na pinatotohanan ni Dabu. Ang babaeng iniiwasan naman nila ni Norte ay nagpatuloy sa kanyang pagtawid sa tulay. Iniisip ng babae na kailangan daw muna niyang makapagpahinga bago niya resbakan ang tatlong tinawag niyang halimaw at balak niyang paghigantihan. Iginiya niya ang kanyang kabayo patungo sa direksyon ng Pulong Diablo na balak niyang pagpalipasan ng oras. Kinabukasan, sa bar, tinanong ni Mang Rufo si Belen kung nakaalis na si GuidoMortal. Nasilip naman ni Belen na wala na ang kabayo ni GuidoMortal para namang nabunutan ng tinik sa lalamunan si Mang Rufo sa pag-alis ni GuidoMortal na ipinagtaka naman ni Belen sa ama. Sinabi ni Mang Rufo na may pupuntahan siya kaya binilinan niya si Belen na huwag na lamang magbukas ng kanilang bar. Lingid sa mag-ama, lihim na palang nakaakyat at nakapasok si GuidoMortal sa silid ni Mang Rufo sa ikalawang palapag at naghahalungkat. Pero bigla siyang natigilan at agad nagkublid. May narinig siyang yabag na padating. Ano ang mangyayari sa ginagawang paghahalughog ni GuidoMortal sa silid ni Mang Rufo? Mahuli kaya siya nito? Abangan ang nakasasabik at 12 kabanata ng ating sine-comic seryeng GuidoMortal.